Magandang umaga. Andito pala ako sa aking munting tindahan ngayon. Nagbibinta ako ng aking mga paninda. Tapos, ang ginawa ko ngayon dahil wala pang masyadong bumibili, wala pang bumibili, ay nagbabalot tayo ng bond paper. Bond paper. Ayan. Balot-balot sa tas atong mga bond paper kay ang bond paper mabinta ngayong Pasko. Ayan. Bond paper. Good morning. At good afternoon pala. Magtatanghali na pala mga kainday. Ayan, balot muna tayo para makapag ano tayo mabilisang bintahan to. Ayan, nagbalot ako. Dito ako sa tindahan ko ngayong araw na ito. At, ayan. Tagsa sampung piso ang aking ginawa. Ito ko pala. Tagsa sampung piso. Ayan. Dito ako sa tindahan. Kumusta kayong lahat? Happy Tuesday sa ating lahat. Ayan. Tayo ay nagtitinda na dito sa ating munting tindahan. At ngayon ay magbabalot si Inday nyo. Kasi wala na akong long. Kailangan balo magbalot ng long na bond paper. Tapos dahil wala akong ano bang tawag nun, parang ganun ganon. Wala pa ako nakabili. Ayan. Maglagay tayo ng balot. Balot natin. May nangabalot na ako, tatlong pirasong nabalot ko. Ito pala yung mga paninda ko. Ayan. Mga paninda ni Inday. Ayan, mga paninda ng Inday nyo. Ayan. Yan ang mga paninda ko mga kainday. Meron din tayo dito konti-konti.
Ayan, meron tayong mga panindang konti. Kahit papaano naman talaga mga kainday, dyan kayo. Kahit papaano, meron tayong pagkakitaan. Tumutulong tayo sa ating asawa, naghahanap buhay. So tayo naman dito, babantayan natin ang kanyang tindahan para naman ay makapag, makatulong tayo sa ating asawa. Ayan. Sa mga ganitong klaseng paninda, pag pagkahalimbawa pasukan is medyo okay, okay ang pagtitinda. Pero pag hindi napasukan, ayan, laylo na naman ang ating mga bintahan sa mga school supply. Pero kung pag ano, pag pasukan, ito naman ay buboylo na naman si Inday nyo. Marami tayong nakalagay dyan na notebook, papel, ballpen, lapis, kung ano-ano pa man nan mga kainday. Basta school supply na mabilis mahanap sa yung madalian bang binibili talaga ng mga costomer ay meron naman ako kung kahit papaano mga kainday. Ayan. Dahil ang ating YouTube ay hindi masyadong updated, ngayon ay mag-upload ako kahit papaano. Kahit maiksi siya, basta updated siya. So may ano pa ngayon mga kainday, mang wala masyadong bumibili. Mga mamaya, mga hapon, mga mga three, mga ganyan, two, three. Tahimik pa dito kahapon. Si Inday nyo ay nakabenta naman din kahit papaano. Si Inday nyo nakabenta kahapon. So ngayon, ngayon naman tayo ulit, bibinta ulit tayo. Sana makadami ulit tayo, no? Kasi syempre, kailangan din natin yan mga kainday. So, yan. Habang wala pa akong costomer, usap muna tayo. Habang wala pang costomer si Inday nyo, magbabalot muna ng bond paper. So, ayan mga paninda ko. Konti pa lang, hindi naman masyadong kadamihan ng aking mga paninda mga kainday. Hindi siya as in marami. So, ganito lang. Meron tayong mga kaya yung mga kinakailangang madali ang maku-, mabili ng mga bata sa yung pala, kalimitang binibili is yung ito. Ito is dagdag kita din to mga kainday kasi pag naka-plastic na siya mga kainday, mabilis na siyang ibenta. Ang bond paper kasi 'di ba isang balot talaga yung bond paper. Naka-roll, para siyang naka, ano, isang balot na nakaganito. So, Kailangan ko hiwalay para mabilis siya mabinta. Maubos. Mabilis maubos. Ayan. Para makabenta tayo madalian, ay ilagay natin dito. Ayan. Nagbabalik-balik pala ako sa aking YouTube channel para tayo ay kikita ulit dito. Kasi kung na, napapansin nyo sa aking YouTube ay konti lang. Konti lang yung mga views. Kasi kailangan kasi dito mga kainday, tatrabahuin mo talaga. Kung hindi mo tinatrabaho, wala din nangyari sa YouTube mo. Mga papasok lang dito is mga sen-sen lang talaga. Pero kung tatrabahuin mo siya, totoo naman talaga kikita kayo dito. Pero kung yung ano lang, yung hindi nyo talaga siya asikasuhin, yung hindi mo talaga siya, hindi ka may may mga sasalihan, is hindi po yan kikita ng sobrang kalakihan. Siguro mga cents, mayroong papasok. Mga cents ang mga papasok. Yan. Ang mga cents papasok lang, mga sentimo lang ba ang papasok sa iyong sahod. Pero kung magtatrabaho ka talaga dito, ah, gagawan mo talaga siya ng trabahuin mo talaga siya, as in kikita po kayo dito. Yan mga kainday. Ito po yung aking munting tindahan. Kung hindi ko masyadong napapa ano sa inyo, pero ito yung aking munting tindahan. Kahit pa paano meron tayong kinikita araw-araw. Kahit maliit man yan, okay na yan mga kainday. At least tayo mga kainday, hindi tayo, yung ating paninda, hindi po hira, ah, hindi po utang. Sarili po talaga namin ng pera ng asawa ko. Asawa, sa asawa ko po ito, hindi po sa akin mga kainday, ha, kasi ako ay walang trabaho naman talaga. Ang asawa ko lang ang may trabaho. So, hindi ko sinasabi na akin to mga kainday. Sa asawa ko to. So, ako lang yung nag-a-adjust para hindi po tayo magsobrang gastos-gastos ba. So, kung kayo magusto kayo magtinda ng ganito, akin paninda ko pala mga kainday is all around na siya. Mayroon akong school supply, mayroon din akong mga damit, mga kung ano-ano. Basta all around kung nilalagay ko dito, kung pwede lang ilagay lahat sa tindahan ko, nilalagay ko po siya mga kainday ha. Para kung may tindahan kayo, ganyan ang gagawin nyo. Kasi kung isa lang, tutok lang kayo sa school supply talaga, sa, sa place kong binibentahan, ay hindi siya talaga as in makakabenta ka. Kasi marami po akong kalaban dito, kaya hindi po talaga. Kaya, kaya naginawan ko na siya ng paraan mga kainday na may halo talaga yung paninda ko. May mga paninda akong mga damit na white t-shirt, ay mga ganyan na kailangan sa school, sa school ng mga bata, kailangan yan sa mga nagtatrabaho. Ayan, gina, nilalagyan ko din siya mga kainday. Importante kasi yan mga kainday. Ayun mga kainday, salamat sa lahat ng nag-subscribe pala sa akin. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please uh, subscribe. Nandyan sa baba, click nyo na lang yan sa baba dyan. So kung nagustuhan nyo po ang aking channel or nagustuhan nyo po ako, please subscribe and like. Share na rin nyo po mga kainday ang aking video para po ay marami po tayong views na uh, maiipon. So kung wala kasing manunood, wala rin naman yung mangyayari sa ating YouTube channel. Ayan lang mga kainday. Thank you. Salamat sa lahat. Salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye bye. Be good. Bye bye.